Hello mga kachika, magandang buhay po. Ngayong araw po ay magpapasalo naman tayo at kakain ng ramen at sushi. Tara, samahan niyo po kami. Dito po kami ngayon sa salon. Once a month po kasi ay nagpapakulay kami ni Daddy ng aming mga namumuti ng mga buhok. Alam niyo naman po na hindi na kami bumabata at sa totoo lang kung hindi lang talaga kami nagkukulay, lalo na ako, ay puti na ang aking mga buhok. Pero let's embrace it. Basta nagagawan pa naman ng paraan ay okay na okay lang yan. So si Cheska po pala ang aming tagakuha ng video ngayon kasi sabi niya di na daw ako nag-a-upload ng video sa kanyang channel. Diba?
Channel.
Nagmukha na din ulit bata, ang kanina lang ay uba, ani na. <laughs> Ah, at ritual din po namin na once a month ay tinitreat namin ang aming mga anak sa mall para makakain at binibilhan namin sila ng tag-iisa lang naman ng mga damit. Walang magawa ngayon ang aming kuya, need nilang sumali sa vlog kasi wala silang choice. Uh, dito kami ngayon sa Ramen one, medyo mura lang at gusto nilang kumain ng ramen ngayon. At the same time, makakaka- makakain din nila yung gusto nilang sushi. Yung dalawa naman pong kuya, si Renzo at si Farrell, ah, mga binata na sila, ayaw na nilang sumasali sa aming mga vlog. Kaya si Cheska na lang ang lagi kong nafe-feature. Habang naghihintay kami ng aming mga pagkain, syempre aura muna ang mga persons. <laughs> Ayan, syempre tayo, ang mami ng tahanan, syempre hindi tayo papahuli sa aurahan. Ito naman si Cheska, ang aming dalaga na napakahilig sa sports. Syempre, ito naman ang aming daddy, si Daddy Nestor, ang aming super cool daddy. Ito naman si Farrell, ang aming bigotilyo na <laughs> pero iyake na binata. At ang aming Kuya Renzo na laging mainit ang ulo basta nakakakita ng camera. Pero alam mo ba, siya pa ang nangunguna pag meron ng sahod sa YouTube. Yan ang sa aming simple pero makulit na pamilya. Ang Cheska's Family o ang Mendador Family. Dito kami madalas sa Ramen one kasi mura na at masarap naman ang mga pagkain. Uh, usually pag gusto ng mga bata ang sushi, dito talaga kami pumupunta dahil affordable ang mga pagkain dito at madami din ang kanilang mga servings. Chika minute muna tayo mga kachika habang naghihintay pa din ang aming in-order. Alam niyo ba ang kahit malalaki na ang mga anak mo ay hindi nawawala ang awayan ng mga magkakapatid? Naalala ko noon, sobrang dami naming magkakapatid. Nahihimatay pa ang nanay namin sa kulit ng bawat isa sa amin. Lalo na pag nag-aaway-away at di mo masaway. Ngayon ko naiintindihan ng mga nanay natin noon na kaya pala laging mainit ang ulo nila.
Magtataka ka na lang kung bakit lagi mainit ang ulo ng nanay mo at maingay. Kasi nga, sa sobrang kulit ng mga anak. Ngayon alam ko na kung bakit <laughs> mainit ang ulo niya. Siyempre siguro dahil sa kasasaway niya at hindi nasasaway ang mga anak niya nang nag-aaway-away kahit sa maliit na bagay. So sa pamilya namin, ang laging nag-aaway din ay si Renzo at si Cheska. Yan, parang laging may regla ang aming kuya sa init ng ulo lagi. Lagi niyang pinagdidiskitan si Cheska. Ay. Ito ang aming simpleng bonding ng mga magpapamilya at bilang magulang, nakakataba ng puso na makitang ganadong kumain ng mga anak mo. Ah, kahit simple lang mga pagkain na in-order nila. Sa mga oras po na yan, ah, naka-order na sila at naghihintay na lang kami nang dumating ang aming in-order. Ang una pa lang na sinerve sa amin ay yung aming mga drinks. Ang tatlo ay nag-order ng Milo at si Daddy naman ay iced tea at syempre ako ay tubig lang. Pagkakuha nga ng mga iced tea nila ay magto-toast daw sabi ni Daddy, pero tingnan nyo ang aming kuya. Hindi talaga siya sumali kasi ayaw niya ng camera. Pero siya pa ang mauuna niyan mamaya. Ganyan ang aming drama sa tuwing lalabas kami. Si kuya lagi ang pamatay ng aming mga uh, diskarte. Kaya ang resulta, nag-aaway-away kami kahit nasa labas kami. Ay nako, ang mga anakis mo talaga. Ayan na ang aming mga order. Order kami ng ramen, si Cheska naman ay chicken katsu, si Farrell naman ay lemonade or lemon chicken, at si Kuya ay fried noodles. Kanya-kanya din silang pili ng kanilang mga sushi. Favorite ni Cheska ay ang sushi mak maki. Ah, hindi ako masyadong familiar sa mga pangalan ng mga sushi. Basta ang alam ko lang ay kumain sila ng sushi. Nakaka-amaze si Lord, no? Looking back. Noon halos pagod na pagod <laughs> ako pag pumapasyal kami sa mall. Kailangan mong bitbitin ng mga bag na may mga paraphernalia para pag nangailangan sila, meron kang bitbit. Ayun, kakargay mo pa. Kakargay mo yung mga bag. Dami mong kakargahin at mabilis ang paglalakad nyo sa mall. Pero ngayon, ang bitbit ko na lang ang, ay ang aking maliit na bag. Ayun, kung meron man silang gustong bitbitin, ay sila na magdadala nun. Iba na rin ang paraan nila ng pananamit. Kung noon ay mga nakasalalay sa akin ang kanilang isusuot, ngayon, di mo na na sila madiktahan ng mga gusto nila.
Uh, kanya-kanya rin silang order ng kanilang gustong pagkain at medyo yun lang ang mabigat sa parte ko kasi mas mahal na ang kanilang napipili na kainin ngayon. Pero ang sarap sa pakiramdam. Di po ba? Um, ibibigay na din natin ang ganitong mga bagay at nagsisilbing bonding na rin ito sa amin. Kain po tayo mga kaibigan! Ayan na. So, kanina lang po sobrang dami ng nasa lamesa namin. Pero ngayon parang dinaanan na ng bagyo. Ayan, taob lahat ng mga pagkain. Thank you, Lord. Diretso naman po kami sa grocery mamaya pagkatapos namin kumain. So, hanggang dito na lamang po and see you again sa mga susunod naming mga vlog. Hanggang sa muli, please don't forget to like and subscribe and hit the, the notification below for more upcoming videos. Magandang buhay mga kachika!